Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutan i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan po, today po ay magluluto po tayo ng ginisang munggo. Siyempre po ang ating mga sangkap, nandyan po ang ating pinalambot po na munggo at ang ating pinalambot po na pata po ng baka. Ayan po. At syempre nandyan po ang ating bawang, sibuyas, luya, ang ating kamatis, ang ating patis, ang ating Magic Sarap. Syempre din po ang ating mga dahon, nandyan po ang dahon po ng ampalaya. At itatry ko pong haluan po ng dahon po ng sili. Ayan. Yan po ang ating mga sangkap sa ating ginisang munggo. Ayan po, ginigisa ko na po ang ating bawang at ang ating luya. Isusunod ko na po ang ating sibuyas. Ayan na po, ginigisa na po natin ang ating bawang, sibuyas at ang ating luya. Ayan, isusunod ko na po ang ating kamatis. Ayan na po. Nilagyan ko na rin po siya ng patis. Ayan po ang ating bawang, sibuyas at ang ating luya. Ayan po, kasama po ng patis. Ayan na po ang ating ginisang munggo dahil malambot na po siya. At natimplahan na rin natin. Okay na po yung lasa. Ayan na po. Ayan, mga bone marrow, naglalabasan na po. Ayan na yung mga bone marrow. Ayan po, ang pata po ng baka. Malambot na malambot na. At okay na po yung lasa. Ilalagay ko na po ang ating mga dahon. Ito na po ang ating finished product po. Ang ating ginisang munggo po. Ayan, maraming dahon po ng ampalaya at sili. At syempre po ang ating pata po ng baka. Ayan po, maraming salamat po sa lahat. Thank you.